Ito yung pinuntahan namin na uh, branch namin ngayon. Yung dating kumukuha sa amin na huli namin punta rito.
Lagi na lang sa isip,
Ayan.
mga sandali,
Apply kami rito baka sakaling tanggapin kami.
ang pag-ibig ko para sa'yo.
Wala na, kaya kami nag-apply gawa ng wala na talaga.
Hangganan ng saya,
Hindi namin
mga
makayang bumili ng kahit na anuman lang. Hindi ka makapunta ng gusto mong puntahan. Hindi ka tulad dati.
tayo lang dalawa,
Kaya kailangan namin kumita na. Isang taon natambay. So dito, kasi kinukuha ka naman kami rito dati, kaya lang hindi kami pumayag.
ang pag-ibig sa akin
Gusto namin kasi nung una
ang nagbibigay
magkaroon ng settlement doon sa ano.
sa buhay ko.
Ayan, ganyan lang pala yung gagawin natin dyan, no?
Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang iibigin ko.
Simple-simple. Oh.
Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawala ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang
Sana matagpuan namin na yung hinahanap namin na tao
habang ako'y nabubuhay.
para makapag-usap kung ano yung dapat pag-usapan.
Lagi na lang nakikita,
Okay naman dito. Malaking
maging sa panaginip, mga ngiti mo kay tamis,
kuwan ito kasi mas malaki doon sa branch namin. Simple lang yung galawan ng crane, no?
natutunaw sa puso ko. Mga sumpa pangako, tayo lang dalawa kailanman.
Puro mga tubo naman ang binubuhat dito. Uh,
Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay sa
yung kabila palang daan na yon sa iba na, no?
Alin?
buhay ko.
Doon, yung daanan na yun, no?
Oo.
Ay, ang dumadaan na yun, no?
Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw ang iibigin ko.
Namilay na si Swamper.
Habang ako'y
<laughs> Pag ganyan ang swamper mo, baka mapilay talaga <laughs> sa rig.
ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka.
Habang ako'y nabubuhay.
Hmm. Tap tinawagan mo si ano?
Wala?
Hmm.
Walang load eh.
Akin na, tatawag.
Tsaka nasa ano yun?
Ha?
Site seven yun.
Kaya nga, pupunta rito yun.
Ikaw lang ang iibigin ko
Tara, tawagan natin.
Ano?
Oh.
Habang ako'y nabubuhay.
Ah.
Di
Bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Akin na yung ano, number, tawagan natin.